Yun mga boss, may sunog po. Nasunog po sa Wawa. Nasunog po sa Wawa Nasugbu, Batangas.
Yan sa bubong, oh, yan sa bubong, open na yung bubong. Saan ba ito ng tubig?
Sa Wawa po to, Wawa Nasugbu, Batangas, nasunog po. Hindi namin din alam kung ano pinagsimulan ng sunog. Hapon na po, hapon na. Magdidilim na.
Ang kuryente po dito, delikado! Masunog! Labas! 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 Labas!
Pinalabas po kami kasi delikado ng kuryente.
Mga tao!
Okay, sa loob ng bahay.
Kuya, paalis na nito, mga kuya, paalis na nito. Kuya, paalis na yan. Kuya, ipato nyo na sa loob, sa loob. Yan, ipato nyo na dyan sa loob.
Oh, tama!
Yes, sir. Disregard na, sir. Disregard na, sir. Fire control na, sir.
Sa taas, umaapoy pa sa taas.
Sa kabila, yung kabila, yung kabila.
Wala ako, dyan lang. Sa una, tago ito. Tibagin na yan. Tibag na natin to. Kuya, pasuyo na. Yan, ano yan, ano yan. Kaya yan. Kaya yan. Pakulan yan. Hey, yan, kapakulan para lang mapasok.
Ayun, labas na tayo mga batot.
Sige, sige. Nasunog nga yung bahay katabi namin. Malapit na.
Na, puro trapiko ngayon dito. Kasi gawa ng sunog. Ayun, alam ko, usok pa rin, oh. Ay, hindi na ako makapasok doon kasi siksikan na. Ayos na.
Alay, sa anos, ano ba, ma'am? Yan, Okay, yung main line ng anos.
Mamaya mo na, dito mo na lahat.
Main line ng anos. Main line, anos. Dali mo na doon.
Main line ba yan?
Main line to, ma'am.
Ay, mga boss, tapos na po yung sunog.
Puro pula ang anos, puro pula. Lahat pula. Hindi kayo kumuha doon sa loob. Pula lang dyan.
Wala, walang kumuha sa loob.
Ang anos ay pula lahat.
Traffic.
Kulang yung kahon, kukuha pa tayo.
Ha?
Wala na kuya, napatay na, patay.
Ha? Patay na, wala na.
Napatay na. Oo, wala.
Galing ako kanina dito eh, gawa ng ano.
Na, ako din pumasok dyan, oh.
May, ha?
Puro lap no.
May pasero kasi ako kanina eh.
Kaming dalawa.
Pero naka-video ako dyan, lakas ka ng sunog, no?
Oo.
Ay, ba, kaya mga bahay yun?
Kay Ate Shirley, iglesia yun.
Ha? Ilang bahay na nasunog?
Magtatatlo sana, dalawa lang.
Aba, bilhin mo mga boss, no? Dalawang bahay na sunog, muntik na maging tatlo.
Hmm.
Buti naagapan agad, no?
Naagapan, no? Naagapan.
Pero kanina pumunta talaga, ang lakas talaga eh, di ba, no?
Oh, lakas talaga.
Ang lakas.
Kaya lalo lumakas, ano, gawa yung electric bike, sumabog yung battery.
Ah, kaya pala.
Eh, may nakatakip siya na, ano, na trapal.
Hmm.
Nakatakip na trapal. Yan, parang ganyan, may nakatakip na ganyan.
Ah.
Kaya lalo lumakas.
Buti naagapan, kung hindi lang. Lalos yan, no? Ah.
Wala natira. Wala sa, pero walang naisalba na gamit.
Wala sana natira, o nga. Ah, ubos lahat, no?
Talaga lahat.
O nga.
Wala, wala. Gawa nakalak kasi yung bahay, nakalak.
Ah.
Nakalak ang bahay, walang tao.
Yan mga boss, kanina pa napadaan po ako dito. Yung unang video ko po, makikita po ninyo talaga may sunog. Kaya kasi may kasama po akong babae, eh medyo natatakot po, kaya inikot ko muna. Inuwi ko muna, ngayon bumalik po ako. Kaya pagbalik ko po dito mga boss, tapos na po. Ito po yung mga residente. Kaya sila po mga sunugan. Ang dami po, dalawang bahay, ano ba, dalawang bahay.
Dalawang bahay, magtatatlo na sana.
Yun, ikaw.
Naagapan, naagapan.
Malapit na lang, buti na agapan. Ilang bumbero, tatlo rin, apat.
Kaso walang ano, wala na isalba.
Ay, yun lang, kakaawa naman yung mayari.
Nakalak kasi yung bahay, nakalak.
Ah, ibig sabihin pala nung nasunog yun,
Nakalak, naiwanan, naiwan.
walang tao.
Oo, walang tao.
Ah, ibig sabihin,
Sabi, ang chinek ng mga bumbero, ano daw, overheat ng saksak ng aircon.
overheat ng saksak ng aircon.
Oo.
Tapos walang tao, no?
Walang tao.
Ganyan na, ano lang yung umuusok.
Dahil sasamba ka kasi, sasamba sa iglesia yung may-ari.
Ah, nakakaawa may-ari nito, no?
Pero hindi ko lang alam kung yung sa aircon nga, yun lang ang dinig ko.
Ah, okay, okay. Pero maaari.
Mahirap yung ano eh, mahirap magsabi ng tunay, baka mamaya iba din eh.
Ah. Ah, kasi may kanya-kanyang ano kasi.
Oo, kanya-kanyang investigasyon naman yan eh.
Kasi, investigasyon kasi wala na nakakita talaga.
Oo, wala.
No, kumbaga sa ano kasi, may mga gamit sila doon. Ah, kaya sabi, akakaku, alin talaga ang tunay.
Problema, wala ang naisalba, gawa nakalak ang bahay.
Oh. Ganun lang, no? Nakakawa naman may-ari niyan. Sabi, yung isang bahay, wala rin.
Talaga. Oo, dahil nasa, yung yun, nangungupahan ano, nagtitinda sa palengke Muslim.
Ay, ibig sabihin yun. Ah, yung dalawang bahay wala nasalba.
Wala.
Pero yung pangatlo, okay, andito naka-recover.
Oh, naka-recover. Ano lang, bubong lang ang nahagip, bubong.
Oh, yun. Ah, okay. Sige, pumunta nga ako dito mga kabatot. Talagang ano, talagang nakita ko.
So kuya, pwede pa naman pumasok, makikita niyo yung mga natupok.
Ay, kaya lang, ano, walang ilaw eh.
Walang ilaw.
Walang ilaw. Hindi tayo makapasok doon mga kabatot. Kasi wala pong ilaw. Madilim po. Wala tayong dalang flashlight. Kaya hindi po natin makikita kung ano itsura ng nasunugan. Ay, ito pala gagawin ko mga kabatot. Ay, hindi pala pwede. Hindi pala pwede kasi gabi ngayon eh. Iba gabi na. Ah, wala nang tao doon. No? Wala nang tao doon ngayon. No?
Oo, wala na. Pero nandun pa yung mga natupok.
Ah,
Kuya. Talagang wala na naisalba doon.
okay. Akawala may mga ano, mga tao. Kaya mga boss, uwi na tayo kasi wala na tayong papanoodin dito. Wala na tayong titignan.
Sayang kanina, yung sana kanina pag yung may pasahero ka, no?
Oo nga eh.
Sayang.
Kasi kanina talaga may pasero ako. Naiinip, natatakot yung pasero ko. Kaya bumaba muna ako saglit, tinignan ko talaga. Pero sabi, tawag ng tawag yung ano eh. Tawag ng tawag yung pasero, natatakot na. Kaya inano ko muna siya. Inuwi ko muna sa Tagawawa siya. So, doon na namin inikot sa kabila kasi bawal na nga po dito. Wala traffic na. Kaya nung pagbalik ko, tapos na. <laughs> Sila na dito ako, mga residente na lang. Kaya mga boss, uwi na po tayo. Salamat na. Yan mga boss, wala po sunog. Tapos na po yung sunog. Pero may na-interview naman po ako doon ng residente na yun, napagsimulan doon ng sunog yung aircon. Pero hindi pa daw sila sure kasi may mga ibang gamit doon. Kaya mahirap doon maghaka-haka. Pero yung dinig po raw niya, aircon. Pero malalaman niya kasi sigurado may balita yan. Ito po kasi yung lugar pong ito, ano, Wawa. Wawa Nasugbu, Batangas. Yan. Buti naagapan. Hindi naagapan yun kasi doon talaga sa pinuntahan ko, yung sunog na yun, dikit-dikit talaga ang bahay. Buti may dumating agad rescue. Mga bombero, apat na bombero nandun. Yun mga boss, uwi muna tayo. Ayun pala, punta muna tayo sa ano, sa asawa ko. Nandun po sila sa ano eh, sa Bertian. Ano yan, niyakad lang ano namin ng kapitbahay namin. Eh, siyempre wala pong susundo. Susundin ko muna. Tama ko sa punta po tayo sa may birthday. Sige.
Siya po ay nagdaraos ngayon ng kanyang 18th birthday. Salamat, Panginoon, sa mga nag-prepare. Salamat sa mga tao na narito na minsan pang saksihan, Panginoon, ang katagumpayan ng buhay ni Ashley. Tunay nga, Panginoon, na samahan niyo rin po si Paring John G sa kanyang paghahanap buhay. Ganon din po, Panginoon, ang kanyang may bahay at ang mga anak, Panginoon pa na narito. Tunay nga, Panginoon, na kayo po ang siya magpala. Panginoon, sa gabing ito, amin pong i-enjoy ang oras na to kasama, Panginoon, ni Ashley. At maraming maraming po salamat at tumayan po, Panginoon, ang bawat isa sa pangalan ng bugtong anak ko si Jesus. Amen.
Maraming salamat po, ayan, Ninong Kenneth. Natin nasa site natin, ayan, yung mga people na nagpuntahan and nag-effort na pumunta sa iyong birthday celebration, what would you like to say to them?
So, good morning. Good evening po, everyone. Thank you po sa mga pumunta ngayon. Ayun lang po. Maraming salamat po. Enjoy nyo po yung special day ko po and magpakabusog po kayo.
Oh, take note ha, magpakabusog. Alright. Napaka-cute ng ating team color, lavender. May exahedera ako naka-brown. <laughs> Alright, for now, we will be starting our sets of 18 18. And hopefully, nandito na po ang ating first set, which would be the 18. So, sa lahat po ng ating participant of the 18 special gifts, will come here in front, ayan. And then say our birthday wishes to our birthday celebrant. And then after that, we're gonna have the picture, ayan.
Birthday, Ashley, sana lagi kang mag-iingat sa iyong sarili. Tutulong ka sa iyong mama, kay Lola, mga kapatid. Happy, happy birthday.
Alright, ayan. And once again, that's Lola Thelma. Next, may we call on Tita Inday. Palakpakan po natin ang Tita Inday. Alright.
Happy 18th birthday.
Bayan mo na. Dito na, umupo na dyan.
Sana Sana wag ka munang mag-aasawa at tapusin mo na pag-aaral mo at saka itong effort ng mama at papa mo, sana i-treasure mo to. Bigyan mo ng magandang magiging resulta pagdating ng panahon. At higit sa lahat, unahin mo palagi si Lord sa buhay mo. Happy birthday ulit.
Birthday message po.
Este, mag-aaral ka magaling. Makatapos ka ng pag-aaral mo lahat sa kurso mo, ha.
Ay, kabayo. Ay, pagsasabihin ko sa iyo eh. <laughs> Basta sasabihin ko sa iyo, Asli. Tuloy lang ang pangarap. Madali maghanap ng kabayo. Ay, madali pala maghanap ng asawa. Kabayo. Madali maghanap ng asawa. Basta tuloy mo lang ang pangarap. Basta yan ang tatandaan mo. Happy birthday. I love you, Nick.
Yun, Ashley, pagpatuloy mo lang yung mga pangarap sa buhay. Sana maging someday, maging successful. Yun lang, and happy birthday! Stay beautiful.